Hello everyone! Welcome po sa ating daily devotion. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay, panonood. At salamat sa inyong pagsama sa akin sa araw-araw, Monday to Friday, para sa ating daily devotion. Ngunit bago po ako magpatuloy, ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. At nais kong batiin, bigyang daan yung ating mga taga-subaybay sa Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa ibang bansa, sa aking mga subscribers, mga sharers at mga nasa comment section. Salamat po ng marami sa inyo. Now, yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Roma 8:14. Ang sabi, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. So ang message po mga kapatid na ating tatalakayin ngayon, ang patnubay ng Banal na Espiritu. Sino po ang mga pinapatnubayan ng Banal na Espiritu? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una, ang mga anak ng Diyos. So ang sabi po dito sa Roma 8:14, ang lahat ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay mga anak ng Diyos. Malinaw po. Now, gaano kahalaga ang patnubay ng Holy Spirit sa atin bilang mga anak ng Diyos? Ang patnubay ng Holy Spirit ay mahalaga dahil hindi natin kayang mamuhay bilang tunay na anak ng Diyos sa sarili nating lakas. Siya ang nagbibigay ng direksyon, lakas, kapangyarihan, pagbabago at katiyakan sa ating espiritual na buhay. Ang patnubay ng Holy Spirit sa mga anak ng Diyos ay napakahalaga dahil ito ang nagbibigay daan upang mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos at hindi ayon sa laman. Ang Holy Spirit ang tumutulong sa atin upang maunawaan ang salita ng Diyos. Tinutulungan niya tayong mapagtagumpayan ang kahinaan, tukso at mga suliranin. Siya ang gumagabay sa tamang landas, tulad ng isang ilaw sa kadiliman. Ang Holy Spirit ang nagtuturo kung ano ang tama at kung ano ang dapat piliin. Siya ang nagbibigay ng bunga ng kabanalan. Ang Espiritu ang nagbabago ng ating ugali at pagkatao mula sa dating buhay ng kasalanan tungo sa buhay na may pag-ibig, kapayapaan at kabanalan. Ang Espiritu ang nagbibigay ng espiritual na regalo upang magamit natin sa paglilingkod at pagpapalakas ng katawan ni Kristo, ang Iglesia. Siya ang nagpapaalala at nagtutuwid. Kapag tayo ay lumilihis sa tamang landas, ang Holy Spirit ang bumubulong sa ating konsensya upang tayo'y magsisi at bumalik sa Diyos. Siya ang nagbibigay ng katiyakan na tayo ay anak ng Diyos. Sabi nga sa Roma 8:16, ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo na tayo ay anak ng Diyos. Ganito kahalaga ang patnubay ng Holy Spirit sa mga anak ng Diyos. Sino po ang mga pinapatnubayan ng Banal na Espiritu? Number 1, ang mga anak ng Diyos. Pangalawa, ang mga pinananahanan ng Espiritu Santo. Paano malalaman ang tunay na pinananahanan ng Holy Spirit? Maraming paraan upang malaman kung ang isang tao ay tunay na pinananahanan ng Holy Spirit. Ayon sa Biblia, hindi ito nakabase sa emosyon o pakiramdam lamang, kundi sa mga ebidensya ng kanyang gawa sa buhay ng tao. Narito ang pinakamahalagang palatandaan. Ang taong may espiritu ay nagugutom sa katotohanan, gustong sumunod sa Diyos, sa Biblia, at naiinis kapag nalalayo sa kalooban ng Diyos. Kung ayaw sa salita, hindi sinusundan ang salita, at patuloy na kontra sa salita, maaring wala ang Espiritu. Ang sentro ng buong ministeryo ng Espiritu ay pag-ibig. Kung ang isang tao ay mapagpatawad, mahabagin at mapagmahal, ebidensya ito mga kapatid na tayo ay pinananahanan ng Espiritu Santo. Ang pinapanahanan ng Holy Spirit ay may kapangyarihan laban sa dating makasalanang gawi. Hindi ibig sabihin walang kahinaan, pero may kapangyarihan upang pagtagumpayan ang kasalanan. Ayon nga sa Roma 8:13, sa pamamagitan ng Espiritu ay pinapatay ninyo ang mga gawa ng laman. Kaya ang tunay na may Espiritu ay nagbabago, hindi nananatili sa dati. Ang Espiritu ng Diyos ay hindi gumagawa ng kayabangan, pag-aaway at pagmamalaki. Ang taong may Espiritu ay handang sumunod kaysa magmatigas. So sino po ang pinapatnubayan ng Banal na Espiritu? Pangalawa, ang mga pinananahanan ng Espiritu Santo. Pangatlo, ang mga namumuhay sa Espiritu Santo. Sino po ang namumuhay sa Espiritu? Una, Umaayon sa salita ng Diyos. Yan po ang mga namumuhay sa Espiritu. Pangalawa, nakikita ang bunga ng Espiritu. Pangatlo, lumalaban sa kasalanan. Pang-apat, may kapayapaan at patnubay. Panglima, naglilingkod at nagmamahal. At pang-anim, namumuhay ng may kapakumbabaan at pagsunod. Yan po ang mga namumuhay sa Espiritu Santo. So, sino po ang mga pinapatnubayan ng Banal na Espiritu? Pangatlo, ang mga namumuhay sa Espiritu Santo. Pang-apat, ang mga nakikita ang bunga ng Espiritu Santo sa kanyang buhay. Ano po ang bunga ng Espiritu Santo? Mababasa po yan sa Galatia 5:22 hanggang 23. Ang una dyan ay yung pag-ibig, yung love. Ang tunay na pag-ibig na handang magsakripisyo, hindi makasarili. Pangalawa, yung kagalakan, joy. Malalim na ligayang hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa relasyon sa Diyos. Pangatlo, kapayapaan or peace. Kapayapaan sa puso at isip dahil nagtitiwala sa Diyos kahit may pagsubok. Pang-apat, pagpapahinuhod, pagtitiis or patience. Kakayahang magtiis, maging mapagpasensya at maghintay ng may tamang ugali. Panglima, kagandahang loob, kindness. Ibig sabihin, pagpapakita ng kabutihan, malasakit at kabaitan sa kapwa. Ito po yung mga bunga ng Holy Spirit. At pang-anim, kabutihan, goodness. Pangwalo, gentleness. Ibig sabihin, pagiging maamo, mapagpakumbaba, malumanay at hindi marahas ang pagtrato. At pangsiyam, pagpigil sa sarili or self-control. Ibig sabihin, kakayahang kontrolin ang sarili laban sa tukso, galit, bisyo, at masasamang gawain. So, sino po ang pinapatnubayan ng Banal na Espiritu? Review muna tayo sandali. Ang una, ang mga anak ng Diyos. Pangalawa, ang mga pinananahanan ng Espiritu Santo. Pangatlo, ang mga namumuhay sa Espiritu Santo. At yung pang-apat, ang mga nakikita ang bunga ng Espiritu Santo sa kanyang buhay. Yan po ang mga pinapatnubayan ng Banal na Espiritu. Para po sa ating application, una, tiyakin, suriin kung pinapatnubayan ka ba ng Espiritu Santo. Pangalawa, tiyakin kung tunay ka na ba talagang anak ng Diyos. At pangatlo, mamuhay tayo sa patnubay ng Holy Spirit sa araw-araw. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.